So ayun, hello po ano sa inyong lahat mga kaibon. Ayan, magandang gabi po ano sa lahat. So panibagong video, panibagong vlog naman po tayo ngayon ano mga kaibon. So ako nga po pala ang Bicolanong mag-ibon, ano, Alex Aviary Official TV from Catanduanes. So sa ngayong video po na ito mga kaibon, ayan, ano, ipapakita ko lang po sa inyo kung ano yung ginagawa ko sa ibunan ko, ano, tuwing ganito yung sistema ng panahon na medyo may kalakasan yung hangin. So hindi ko lang sure ano kung ano yung hangin na ang tumatama sa ngayon. Parang ang sa tingin ko is hangin amihan kasi medyo malamig yung ano, yung panahon. Kaya ipapakita ko lang po sa inyo yung mga ginagawa ko sa ibunan ko at syempre yung mga ginagawa ko sa ibon ko. Kaya tara. So ayan, ano, shout out sa iyo Sir Jason Sarmiento. Ayan, no. Ito yung Diamond Dove na reserve ko para sa iyo. Sampares po yan. Yan po yung nagbabarako, yan po yung cock. Kapag ka ganyan po yung ano, yung behavior ng Diamond Dove, sign po yan ano, na cock. Parang kalapati lang ano yung itsura kapag ka nagbabarako. So ito naman yung isang ito, ayan, babae po yan. Humuhuni naman din po siya, kaso nga lang hindi gaanong malakas, hindi kagaya sa huni nung ano nung lalaki. So ayun oh, yung lalaki nandun sa nest box or sa pugad ano. So yari lang yan sa coconut shell. Ayan oh, yung kalahati ng coconut shell, yun yung ginawa kong pugad nila. So ayan, nakareserve na yan sa iyo sir ang Jason Sarmiento. Ayan, shout out sa iyo sir. Tapos ito din yung mga kasama niya. Oh. Ito yung bali apat yung nandito. Nandun yung isa nasa pugad. Ayan. So mga kaibon, ano, ang sistema po ng ginagawa ko is ito, oh, ang nilalagyan ko ng plastic cover itong palibot nung ano, nung aviary ko ano, dito sa loob. Para kahit papano may makapasok din naman din na hangin, hindi na gaanong malakas. Yan, tapos yung pinto, ano, ito. May cover din niya na plastic. Ayan. Tapos ayan, oh. Tapos doon sa may gilid.
Para ano, ang purpose po niyan para hindi gaano makapasok yung hangin. Kasi kapag ka matatamaan kasi ng hangin, lalo na yung mga finches gaya nito. Ayan o, itong Gouldian finches, medyo nananamlay sila. Ayan. Tapos ito yung mga zebra finches ko dito. Lalo na ngayon na ano, may inakay dito ng ano, ng society finches. Ayan. Hindi nga lang lumalabas yung ano, yung mga parents. Tayo pair po ito mga kaibon. Yan, papasilip ko lang po sa inyo ano kung at kukumustahin na din natin ano kung yung ano yung kung kumusta na nga ba sila. So yun, hayaan na natin na lumabas. Gabi naman, hindi naman sila makakalabas. Ayan o. Bali, dalawa yung inakay. Ayan. Yung may puti sa gilid ano ng tuka nila. Ayun o. Kulay brown na may puti. Or kulay white na may brown na kaunti. Tapos, itong isa, ayan o. Crested po siya. Ayan, mana siya sa ano. Ayan o. Crested siya. So, sana ano, lumaki ng maayos ano. So, sana hindi maapektuhan itong ano, taglamig ano, or itong hangin. Ayan. Tapos dito sa kabila diyan, oh, kaso madilim nga lang, may dalawang inakay din dyan. Kaso nga lang nasa loob yung nest box, kaya hindi natin makukuha or matitingnan yung mga inakay. Tapos yan nga ano mga kaibon, sabi ko nga is may mga plastic na no sa ano sa palibot ng aviary ko. Tapos ito, kapag ano, papatayin ko na yung ilaw, ayan, binababa ko lang yung plastic. May plastic din dyan na cover, ayan o. Pare-parehas po yan. Ayan, pati ito nilalagyan ko rin to ng plastic cover. Tapos kung mapapansin nyo, may ilaw, ayan. Incandescent bulb po yan. Ang purpose po niyan is para mainitan ano yung Gouldian. Kasi ang hirap ng Gouldian kapag mananamlay. Lalo na medyo may kataasan yung presyo ng Gouldian finches. Hindi kagaya ng zebra. Hindi kagaya nito ano. Ayan.
Ayan, kahit sa 1,000 may isang pares ka na na Gouldian finches. So, ito talagang kailangan natin ng ano, ng budget para sa Gouldian. Tapos syempre may gamot tayo dito, ano, dapat regular natin yan na pinapatakan ng scat yung ano, yung Gouldian finches. Ayan. Ito yung scat. Ayan, ito gamot to sa ano, sa sipon. Ayan, yung Ambroxetil. Tsaka sa nagtatay, ito yung binibigay ko. Tapos ito naman yung scat. Ayan. Wala nga lang ano, label kasi natanggal na yung label. Kasi kakaunti na nga din yung ano nyo, yung laman. So may nabibili nito mga kaibon sa online, sa Shopee or like sa Lazada. Ayan. Available po yan sa ano, sa online. So kung hindi nyo pa alam ano yung sistema ng pagbigay nito sa ano, sa Gouldian, may ginawan ko na to ng video kung paano to nilalagay. So bali ipapatak nyo lang yan sa ano, sa doon sa legs ng Gouldian. Bali patak lang, tapos kikiskisin nyo lang ng daliri para kumalat yung ano, scat. Ayan. Bali after 21 days, ano, halimbawa nagpatak or pinatakan nyo ng A1 ano, ng buwan. Ang kasunod po niyan, after 21 days, papatakan nyo po yung ano. Tapos yung sistema niyan mga kaibon, kapag ano, pinatakan ko, gabi, ano, hindi ko nilalagyan ng ano, umaga. Kasi kapag ka umaga kasi mga kaibon, parang hinihigop nila yung scat doon sa ano na sa legs nila. Kaya gabi kasi kapag gabi kasi mga kaibon, matutulog na sila. So bali mababaliwala na yung pinatak natin doon sa ano, sa legs nila. Tapos yan kapag ano, sobra yung lamig, ano, itong incandescent, sinisindihan ko lang yan. Ayan.
Ayan, ganyan lang. Kasi umiinit po yan. Ayan. Ganyan po siya kapag taglamig. So, yun lang po, ano, mga kaibon, ang video naman po sa ngayon, ano. So, bali, nasa sa inyo pa rin po, ano, ang desisyon, ano, kung ano yung sistema or kung ano rin yung technique na ginagawa nyo sa mga ibon nyo kapag ka ganitong medyo may kalakasan, ano, yung hangin. Siyempre, medyo malamig yung panahon. So, may mag-iibon din kasi na ang ginagawa nila is sinasanay yung mga ibon nila, ano, kahit medyo may kalakasan yung hangin. So, sinasanay na nila na ganun yung sistema. Pero ako kasi, mga kaibon, ganito yung technique na ginagawa ko, lalo na dito sa mga finches. Kaya nasa sa inyo po, ano, kung gagayahin niyo yung sistema ng pag-alaga ko ng ibon o pag-prevent ko, ano, sa lamig ng, ano, dala ng hangin. So, salamat po, ano, sa inyong lahat, mga kaibon. Ayan, Papa Joms TV or Kuya Joms TV, shout out po sa iyo, sir, ano, kabayan. So, salamat po, ano, sa lahat, mga kaibon, and happy birding po, ano, sa inyong lahat.